Anong gusto niya?
Ang gusto niya ay mapabinyagan ng kanyang 6 na buwang gulang na sanggol.
Aba, wish granted.
Sana daw ay magkaroon siya ng hearing aid.
May wish tayo.
Sana maipasyal ko ang mga anak ko sa isang amusement park.
Para sumaya ang Pasko nila.
Ang wish naman ni Ruel de los Reyes.
Ang wish ko po, sana mabigyan ako ng electric fan para sa aming chapel na mahal na San Isidro Labrador.
Sana makanood ang aking ina ng unang hirit.
Sa unang hirit, unang-unang ka. Sa unang hirit, serbisyong totoo ang dala. Sa unang hirit, ang saya-saya. Sa unang hirit, unang hirit, unang hirit, mamulat ka!
Magandang umaga, narito na ang mga unang balita ngayong araw. Yan po ang forecast track ng bagyong Ursula na posibleng maglandfall sa Eastern Samar mamayang hapon o gabi. Dahil sa bagyo, nakataas ang signal number 2 sa Albay, Sorsogon at Masbate kasama ang Burias at Ticao Island sa Luzon. Signal number 2 din sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Leyte, Biliran, Extreme Northern Cebu kasama ang Bantayan at Camotes Islands, Northeastern Iloilo at Northeastern Capiz. Signal number 1 naman dito sa Metro Manila, Bulacan, Bataan, Rizal, Cavite, Quezon, Laguna, Batangas, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Albay, Marinduque, Romblon, Occidental Mindoro kasama ang Lubang Island, Oriental Mindoro, Calamian Islands at Cuyo Island sa Luzon. Signal number 1 din sa Southern Leyte, nalalabing bahagi ng Northern Cebu, Central Cebu, Northeastern Bohol, Aklan, Antique, nalalabing bahagi ng Capiz, nalalabing bahagi ng Iloilo, Guimaras, Northern Negros Occidental at Northern Negros Oriental sa Visayas. Sa Mindanao, signal number 1 sa Dinagat Islands at Surigao del Norte, kasama ang Siargao at Bucas Grande Islands. Ang iba pang detalye kaugnay ng bagyo, ihahatid namin maya-maya lamang. Posibleng sa evacuation center na magpasko ang nasa 3,500 pasaherong stranded sa Sorsogon. Hindi makaalis ang mga pasahero dahil sa mga nakanselang biyahe ng mga barko. Kahit maaraw pa, hindi na pinayagang maglayag ang mga barko dahil sa parating na bagyong Ursula. Dinala na lang muna sa evacuation center ang mga pasahero. Magbibigay naman daw ng pagkain ang lokal na pamahalaan.
Dalawang pamilya ang magpapasko na walang ina matapos araruhin ng AUV ang kanilang Christmas party. Narito po ang unang balita ni Darlene Cay.
Pasado alas 6 kagabi, nakunan pa ng CCTV na kumanan papuntang Tinagan Street sa Quezon City ang puting AUV na ito. Maya-maya, ito na ang tagpo. Nasa ilalim na ng sasakyan ng dalawang babae. Maririnig pa ang pag-iyak ng ilang tao. Inararo na pala ng AUV ang mga nagki-Christmas party ng mga oras na iyon. Walo ang agad na isinugod sa ospital. Idineklarang dead on arrival ang 65 taong gulang na si Zenaida Zamora. Kwento ng kanyang anak, katatapos lang ng bigayan ng regalo noon at magsasalo-salo na sana sila. Tumalikod lang siya para kumuha ng pagkain ng biglang.
May narinig na po akong ugong na malakas. Yung galit na galit po yung sasakyan eh. Kala ko hindi po pupunta dito sa amin. Kaya hindi ko pinansin. Pag upo ko po, yun. Nawala, wala na. Nasa ano na ako, lapag, hindi na ako makatayo. Yung ate ko, bali yung ganito. Tapos yung bayaw ko, critical. Nasa ospital.
Ang 32 taong gulang naman na si Elena Baga, naisugod pa sa ospital, pero agad ding binawian ng buhay. Muntik pa nga raw madamay ang kanyang 5 taong gulang na anak.
Paglabas ko po, nagkakagulo na po sila. Tapos pununtahan ko po siya, hindi ko po siya, sigaw ako, sigaw ako, Elena, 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 saan ka? Pati si Nino, yung anak kong maliit na, hindi ko alam kung saan pumunta. Nakita ko doon sa kanto, ay yung tinignan, nakita niya yung anak niya. Lumayo yung bata, ay yung si Elena, sa gitna mismo ng sakyan. Sa ilalim mismo.
Apat na maliliit pang anak ang naulila ni Elena. Ang problema pa ng kanyang asawa ngayon, hindi mailabas si Elena sa ospital. Hindi kasi sila kasal at kailangan daw ay kamag-anak ang kukuha sa kanya.
Kung sasakay lang po sana, kahit pa paano, hindi. Gusto ko lang, ilabas lang siya. Hindi. Para maalagaan ko rin.
Tumangging magbigay ng pahayag ang driver na si Edmund Sumundong, pero inamin niya na nakainom siya. Ayon din sa paunang investigasyon ng pulisya, walang lisensya ang suspek. Tinuturuan siyang magmaneho ng kanyang kasama noong mangyari ang insidente. Kasong reckless imprudence resulting in homicide with multiple physical injuries and damage to property ang haharapin ng suspek. Ito ang unang balita sa Quezon City. Darlene Cay reporting.
Sinagip ng mga otoridad ang nasa 150 katutubong Badjao sa Quezon City. Nasa lungsod sila para mamasko. Narito ang unang balita ni James Agustin.
Nagtakbo ng ilang katutubong Badjao na dumating ang Quezon City Task Force Disiplina sa Agham Road, Quezon City pasado alas 11 kagabi. Ang iba naabotang natutulog sa Center Island, kasakasama pa ang mga bata.
Sana naman po pagbigyan niyo po kami dahil tuwing December lang po kami nandito.
Uwi na kami lahat pagtapos ng Pasko.
Ano ba ginawa niyo dito sa Metro Manila?
Mamamasko lang kami tapos uwi kami.
Marami ring naabutan sa gilid ng kalsada. Nagtayo na nga ng tent ang mga katutubo at kanya-kanya ng latag para may mahigaan. Pahirapan ang pagsagip sa kanila dahil marami ang ayaw sumama. December 18 daw nang dumating ang mga katutubo mula sa Lucena City, Quezon. Napilitan lang daw silang mamasko dito sa Metro Manila para magkapera.
Mamamasko lang po kami, sir, kasi medyo madaanan po kami ng bagyong Tisoy. Pero hindi naman po kaming magtatagal dito.
Ang Quezon City Hall, sinagip na ang mga katutubo matapos makatanggap ng reklamo na nagkalat sila sa kalsada. Lubhang mapanganib din daw na sa gilid ng kalsada sila natutulog.
Nasa danger na rin sila dahil kita naman natin ang sitwasyon. Ito ho ay national road, tapos may mga bit-bit-bit silang mga bata at higit sa lahat, pati ho yung kalinisan at kalusugan nila naapekto na ho sa mga ilang araw nila pag-i-stay ho rito.
Mahigit sa 150 katutubong Badjao ang sinagip ng mga otoridad. Ipaproseso raw sila ng mga social workers para malaman kung anong tulong ang maaaring maibigay ng lokal na pamahalaan. Ito ang unang balita sa Quezon City. James Agustin reporting.
Imbis na sa masayang Noche Buena, sa Burol magbibisperas ng Pasko ang mga pamilya ng mga namatay dahil sa lambanog sa Rizal, Laguna. Live mula sa Rizal, Laguna, may unang balita si James Agustin. James?
Susan, nakaburol na dito sa bayan ng Rizal sa Laguna yung karamihan sa mga nasawi dahil nga sa pag-inom ng lambanog. Hirap yung mga kaanak na tanggapin yung pagkamatay, yung biglang pagkamatay nga ng kanilang mga biktima, lalo na ngayong magpapasko. Pagsubok ngayong Pasko kay Aling Raymunda, ang pagkawala ng kanyang asawa na si Luis Oriquia. Sabado nang uminom daw ng lambanog ang kanyang asawa pagkagaling nito sa trabaho. Araw ng linggo na makaramdam siya ng pananakit ng ulo at panlalabo ng paningin kaya isinugod sa ospital.
Talagang gulat na gulat ako, hindi pa nga nila na masabi sa akin ang pangyayari. Talagang sobra-sobra kasakit ang nangyari sa akin dahil sa kanyang pag-inom, nagkaganyan na siya.
Pananakit naman ng dibdib ang naramdaman ni Rizalino Monserrat bago siya nasawi kahapon ng madaling araw. Hindi na siya naisugod ng mga kaanak sa ospital. Biyernes at Sabado raw uminom ng lambanog ang biktima. Naulila niya ang 6 na anak.
Ang bilin niya sa akin yung daw mga bata, huwag kong pababayaan. Mahirap po talaga.
Liliit pa ang anak niya. Naiwan pa yung tatlo niyang maliliit. Eh kasi sino mag-iintindi di ako? Kami magkakapatid.
Wala nang pasyente sa Rizal Infirmary Unit. Ang pinakahuling pasyente ay naabutan namin na nakasakay sa ambulansya at kinailangang ilipat na ospital sa Maynila matapos magsuka. Samantala, Susan, simula kahapon ay mahigpit na munang pinagbabawal yung pagbebenta ng lambanog sa buong Calabarzon. Alinsunod na rin yan sa utos ng Regional Director na si Brigadier General Vicente Danao Jr. Yan muna yung latest mula rito sa bayan ng Rizal sa Laguna. Balik sa iyo, Susan.
Maraming salamat, James Agustin. Hindi kompleto ang Paskong Pinoy kung walang hamon. Ang kahiritan natin si Lala Roque nakipila sa isa sa mga dinarayong tindahan ng hamon sa Quiapo. Lala, mahaba ba ang pila dyan? Pero kahit mahaba pila, magpapabili pa rin kami.
Ay, oo. Kanina pang madaling araw, meron na tayong mga, ano ha, nakita na mga kababayan natin nakapila dito. At syempre, hindi daw kasi mawawala ang hamon sa kanilang Noche Buena. Ito ang unang-una, ang early bird. <laughs> Si ate. Ano, bakit po? Anong inaanunsyo? <laughs> Malilate ho ba daw pagbubukas? <laughs> Anong oras po kayo nandito? Kayo unang-una sa pila.
3:00 pa po ng madaling araw.
Saan ho kayo galing?
San Juan lang naman.
Ah, San Juan lang. Taon-taon ho ba kayo talagang dumarayo rito?
Ngayon pa lang.
Bakit naman 3:00?
Eh, kasi last year parang na ano namin na mahaba yung pila, eh, kaya medyo maaga-aga pumunta.
So, talaga ho kailangan may hamon sa Noche Buena.
Kasama ko din kasi yung boss ko bumili.
Ah, marami ka bang bibilin?
Medyo lang, <chuckles> medyo-medyo lang.
Ah, medyo lang.
<chuckles>
Kaya sinigurado na niya na unang-una siya, hindi siya mauubusan ng hamon. Eto, meron po dito, alam ko dito si Kuya Boy, at ito malayo pa eh.
Pampanga, Pampanga.
Pampanga pa kayo. So, ano oras po kayo dumating dito?
2:00.
2:00.
Mm.
Aba, 2:00, <laughs> pero nauna ka.
Pero nag-Quiapo muna.
Nagquiapo, ano ka muna, nagsimba ka muna. Ito, taon-taon talaga, dumarayo pa kayo.
Taon-taon, oh, yun. Inutusan ako ng mga kapatid ko para kumuha dito na yung isang 2 kilo, hati-hati lang kami.
Oo. Oo. Bakit ho talagang dinarayo nyo? Kailangan, ito marami nang gumagawa ng ham ah.
Eh, noon pa eh. Hindi, kasi iba yung lasa niya eh. Talagang kahit wala siyang, kahit di mo na niluluto, okey siya.
Oo.
Iba yung aroma niya na ano, tsaka ninuno na.
Ah, tradisyon niya na to.
Ninuno pa, oh, lola, lolo, lahat na, yun na.
Oo. So, pinag-ano na rin, pinag-ipunan sa budget.
Oo, kasi mahal eh. Nasa 7,500 yung isang ano niya, malaki yung per kilo naman, 800 yata.
Oo.
Ayan.
Pero okay lang.
Okey lang dahil masarap.
Ayan, sige po. Ang aga pa, pero napag-alaman ho natin kasi na bago pa mag alas 8 magbubukas, bago mag alas 8 magbubukas ho itong ang tindahan ng hamon na ito. Eh, expected naman, tinan nyo, ito yung pila, ando na.
May ano dito, ito yung tindahan, 1, 2, 3, halos pang-apat na <laughs> tindahan na ang pila, pero anong oras pa lamang. Samantala, isa sa mabenta rito, yung iba nga habang nag-aantay, eh syempre titingin-tingin. Merong prutas dito at kastanyas. Yung iba eh bumili na ng kastanyas habang nakapila. Ang presyohan ng kastanyas ngayon, ayan, 180 half kilo, 360 pag isang kilo. Yan, kastanyas, mandarin. Pero nagbebenta rin naman sila ng 1/4, eh. So 90 pesos lang yan. Syempre pag Pasko, masarap din ang kastanyas. Ayan, meron na. Ito, bago pa, oh, mag-ano pa siya, magluluto pa lang ng kastanyas. Iyan, isa yan sa mabenta ngayong Pasko, bukod sa hamon. O yan o, mamaya magbabalik ako ah. Tingnan pa natin kung gaano kabilis humaba ang pila mula rito sa bahagi ng Quiapo, Maynila dahil sa maraming kababayan natin ang bumibili na ng ham para sa Noche Buena.
Maraming salamat, Lala. Papabili nga ako ng kastanya sa'yo, ha? <laughs>
Kapapasok lang po ang balita, arestado ang isang Chinese matapos mabilhan ng shabu sa Quezon City. Nasamsam din sa kanyang mahigit 800 milyong pisong halaga ng droga. At may live report si Darlene Cay. Darlene!
Mariz, nakasilid sa mga pakete ng tsaa at lata ng biscuit ang nasa mahigit 800,000 pisong halaga o mahigit 800 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu na nasamsam ng mga operatiba ng PDEA dito sa isang townhouse sa Quezon City. Pasado alas 2 ng madaling araw nang mangyari ang buy-bust operation ng mga operatiba ng PDEA NCR. Umorder daw ang agent na nagpanggap na i-score ng 2 kilo ng shabu sa suspect na si Yung Kwan Zhang, isang Chinese national. Nang magpositibo ang transaksyon, agad sinalakay ng mga otoridad ang loob ng townhouse. Doon na tumambad sa kanila ang nasa 180 na kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 800 milyong piso. Nakasilid ang mga yan sa mga pakete ng tsaa at mga lata ng biscuit. Ayon kay Intelligence Officer 3 Lorenzo Advincula Jr., ang team leader, isang buwan daw nilang sinundan ang suspect. Isang taon na raw itong nangungupahan sa nasabing townhouse. Sa kanilang paunang investigasyon, malakihan daw talaga ang transaksyon ng suspect. Posibleng mga tulak din daw sa ibang lugar ang kanyang mga parokyano. Tumangging magbigay ng pahayag ang suspect na nahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Mariz, patuloy ang investigasyon dito sa insidente at isa sa mga inaalam ng mga otoridad ay kung sino pa ang mga kasabwat nitong suspect at kung saan kinukuha ang mga hinihinalang drogang nakuha sa kanya. Yan muna yung latest mula dito sa Quezon City. Balik sa'yo, Mariz.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Ang ulat panahon ng tunay na weather forecaster, Nathaniel Mangtani Cruz.
Mamayang hapon o gabi inaasahang maglalandfall ang bagyong Ursula. Nagtaas na nga ang PAGASA ng mga storm signal kabilang na sa Metro Manila. Mang Tani, gaano ba kalakas ang bagyong si Ursula?
Susan, lumakas pa nga ang bagyong Ursula na ngayon nasa severe tropical storm category na. Nakataas ang signal number 2 ngayon dyan sa mga probinsya ng Albay, Sorsogon, Masbate kasama ang Burias Island at Ticao Island sa Luzon yan. Signal number 2 din sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Leyte, Biliran, dyan sa may extreme Northern Cebu kasama ang Bantayan at Camotes Islands, Northeastern Iloilo, Northeastern Capiz sa Visayas yan mga kapuso. Signal number 1 naman po, unahin natin Metro Manila, Bulacan, Bataan, Rizal, Cavite, Quezon, Laguna, Batangas, dyan sa may Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Albay, Marinduque, Romblon, Occidental Mindoro kasama ang Lubang Island, sa Oriental Mindoro, Calamian Islands at Cuyo Islands sa Luzon. Sa Visayas naman, signal number 1 din sa Southern Leyte, nalabing bahagi ng Northern Cebu, dyan sa may Central Cebu, Northeastern Cebu o Bohol, Aklan, Antique, nalabing bahagi ng Capiz, dyan sa may nalabing bahagi ng Iloilo, Guimaras, Northern Negros Occidental at Northern Negros Oriental. Signal number 1 din mga kapuso, dyan sa may Dinagat Islands, sa Surigao del Norte kasama ang Siargao Island at Bucas Grande Islands. Bukod sa mga lugar na may signals, eh, delikado pa rin pong pumalaot ha, yung mga maliliit na bangka sa mga baybayin ng Surigao del Sur at Davao Oriental dyan sa may Mindanao. Huling nakita ang sentro ng Severe Tropical Storm Ursula sa layo na lamang 315 kilometers east o silangan ng Guiuan, Eastern Samar at mamayang hapon o gabi na mga kapuso. Kung hindi magbabago yung bilis ito, maglalandfall po yung bagyo dyan sa may Eastern Samar. Didiretsuhin niya itong iba pang bahagi ng Visayas at Bicol Region bago tumawid dyan sa may Mindoro patungo ng West Philippine Sea. At yan ay bukas na mga kapuso. So, ngayong bisperas ng bagyo hanggang bisperas ng Pasko, hanggang bukas sa araw ng Pasko, eh mga kapuso, bagyo po yung dumadaan dito sa may Southern Luzon kasama ng Visayas, Susan.
Mang Tani, gaano bang kalakas na ulan at hangin yung aasahan ngayong araw, bisperas ng Pasko at mismong bukas sa araw ng Pasko?
Nako Susan, malalakas na ulan yung inaasahang dadalhin nitong bagyong Ursula. Yung nakikita niyo mga kulay dilaw na unay mararamdaman dito sa may Eastern Visayas, mga hanggang katamtamang ulan yan mga kapuso. Ang malalakas ulan mga kapuso, yung kulay orange, pula at yung ube na yan. At makikita natin yung mga kulay na yan, eh, nandito malapit sa gitna ng bagyo. At ito sa hapon, bukas, mamayang hapon, malalakas na ulan na, Susan, ang inaasahan dito sa Samar, Leyte Provinces, sa ilang bahagi ng Bicol Region. At yan ay pwedeng magdulot po ha, ng mga biglaang pagbaha at Pagguho ng lupa. Kaya mga kapuso, manatiling I am ready, malalakas sa ulan at yung hangin nito mahigit 100 kilometro na kada oras yung bugso. Kaya kaya na sumira ito ng mga bahay na gawa sa mga light materials, Susan.
Maraming salamat, Mang Tani. Arestado sa buy-bust operation sa isang hotel ang anim na sangkot umano sa droga sa Quezon City. Nasabat sa kanila ang nasa 200,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu. Ayon sa pulisya, target ng operasyon si Aaron Torres na nakikipagtransaksyon sa pamamagitan ng online dating site. Nadakip siya at lima pang kasamahan. Bukod sa shabu, nakuha sa kanila ang mga drug paraphernalia. Walang pahayag ang mga suspect.
Nagsaksakan ang dalawang bombero matapos ang kanilang Christmas party sa Bacolod City. Nagtamo ng saksak sa leeg si Isaac Cabana na kanyang ikinamatay. Samantalang sugatan naman sa tiyan at likod si Cornelio Silva. Iniimbestigahan pa kung paano humantong sa saksakan ang inuman. Patay naman ang 13 taong gulang na binatilyong tinaga ng kanyang kuya sa Zamboanga City. Natutulog daw ang biktima nang mangyari ang krimen. Napag-alamang may diperensya sa pag-iisip ang suspect. Nasa kustodiya ng pulisya ang suspect habang hinihintay kung magdedemanda ang pamilya. Sa Naujan, Oriental Mindoro, arestado sa buy-bust operation ang magsasakang si Rolando Mangisel. Nakuha sa kanya ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu at buy-bust money. Itinanggi ni Mangisel ang paratang. Tatak na ng Paskong Pinoy ang makukulay na dekorasyon at sa iba't ibang probinsya may kanya-kanya silang paraan para ibida yan. Sa Dapitan City, mistulang malaking Christmas fair ang harapan ng kanilang City Hall sa dami ng mga naglalakihan at makukulay na palamuti. Dagdag kasiyahan pa sa mga residente ang fireworks display at fire dance performance. Sa Virac, Catanduanes, mga parol na gawa sa abaka ang binida sa parada. Pagbibigay pugay ito ng mga taga-Virac sa industriya nila ng abaka na kahit nasalanta ng bagyong Tisoy nito lang buwan, patuloy pa rin nagbibigay kabuhayan sa kanila. Likas talaga malikhain ang mga Pinoy dahil kahit plastic ng ice candy, pwedeng gawing dekorasyon. Yan naman ang ginawang Christmas tree ng mga taga-Baao, Camarines Sur. Merry Christmas!
Kapag Pasko, ba, hindi pwedeng walang hamon. Kaya ang kahiritan natin si Lala Roque naroon sa mga dinarayong tindahan ng hamon sa Quiapo. Nako, ito si Lala, malamang maraming pasalubong sa atin mamaya. Lala!
Eto na nga, Ate Sue, nagkagulatan kami. <laughs> Nagbukas na. Alas 7, nagbukas na itong kilalang bilihan ng ham dito sa May Quiapo. At yung pila kanina na napakahaba, pagdating sa loob, kung makikita nyo, wala na. Paunahan na lang. Sino na lang unang magaling sumiksik at makabili ng mga ham na narito na at talagang pinagkakaguluhan. Ito ho yung mga price nila, no? Pero ang sabi ho ng pamunuan nitong ham na ito, yung bilihan ng ham, nagtaas sila ng 25 pesos hanggang 80 pesos kada kilo kasi nagtaas daw ang presyo ng kanilang mga ingredients, tsaka high demand na rin. Per kilo ho yan, no, yung kanila itinaas. Kaya ngayon, naglalaro po ang mga presyo ng ham dito. Yung una muna, yung Chinese ham sliced with mixed syrup, nasa 1,360 pesos kada kilo yan. Ang Chinese ham naman na slice with separate syrup, 1,500 pesos kada kilo. Yung bone-in ham, 1,400 kada kilo. Ang debone ham naman, 1,280 pesos kada kilo. Meron din silang pear-shaped ham, yung 1,280 pesos kada kilo. Meron ding scrap, yung iba, scrap yung ayan, nakikita nyo, ang daming bumibili ng scrap, oh, 1,300 pesos kada kilo. At American ham, 800 pesos kada kilo naman. Teka, try natin makipag-usap dito sa ano, sa ilan dito nakipagsiksikan. Kuya, kuya, anong bibili? Ay, kayo, Nay, anong bibilin yung ham?
Scrap.
Scrap. Ay, alang kilo hong bibilin nyo?
Ay, siguro mga 2 kilo.
2 kilo. Pero nagtaas daw ho sila ng presyo ngayon.
Okay lang.
Pinaghandaan nyo ba?
Eh, siyempre, kasi minsan lang ang Pasko isang taon.
Ah, okay. Kayo naman po, sir, kayo po, kanina pa ho kayo nakapila.
Oo, alas 6 pa lang.
Oo, eh, pero kasi parang wala nang pila sa loob eh.
Wala na, hindi na nasunod ang pila.
Pero okay lang po, sir.
Wala senior.
Ah, walang senior. <laughs> Oo, kanya-kanya hong diskarte.
Kanya-kanya na lang.
Wala, oo. Ah, ayan na yung mga diskarte ng mga kababayan nandito. Maingay oh, dito sa loob. Pero amin naman silang mga ano eh, no, tauhan na nandyan nakahilera para mas mapabilis ang pagsiservisyo sa mga kababayan natin na bumibili po ng ham para sa kanilang pang Noche Buena. Balik muna sa inyo dyan sa studio, Ate Sue.
Salamat, Lala! Hintayin namin pasalubong mo.